Eto, mga kababayan ko, <laughs> balita ngayon ito sa loob at sa labas ng social media, mga kapatid. Itong uh, testigo ni uh, Senator Marcoleta. Alam mo, di ko alam ba, para maidiin lang si Martin Romualdez ba? O para maidiin lang ba si Zaldy Co? Maidiin lang ba? O may mamema lang, mga kababayan ko. Stay, uh, aboga- abogado, na, no, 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 state witness na pinasok ni Marcoleta sa Senado mukhang uh, tagilid dahil sa, pu- sa pumiyok na isang abogado na hindi daw uh, niya authorized o notary, no, notary itong uh, statement ni uh, testigo ni Marcoleta. Aba, mga kababayan ko, pero bago ang lahat mga kapatid, panoorin muna natin ang video to. Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, mga kababayan ko, at napadaan ka, huwag mo na rin kalimutan na mag-follow, like, comment, share, and subscribe to my YouTube channel para lagi kang updated sa mga biyahe ni Koy Movement sa ilalabas natin. Kung gusto mo na itong usapan, sige, panoorin natin tong video na to, mga kababayan ko.
Detail ni Ako Bicol Party.
Presidente, pinapayuhang
Oy, nako, si Nancy pala to.
DepEd
Ayan. Eto na.
tinanggi nila dating House Speaker Martin Romualdez at Benguet Representative Eric Yap na nakatanggap sila ng kickback sa flood control projects. Kabilang sila sa mga kongresistang pinadalhan daw ng mga maletang may milyong-milyong piso na nagpakilalang dating security detail ni Congressman Zaldy Co.
Nako po!
Balitang hatid ni Maki Pulido.
Eto na. Dating security daw di umano ni uh, Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, mga kababayan.
Isang nagpakilalang Orly Regala Guteza ang iniharap ni Senador Rodante Marcoleta sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Dati raw siyang nasa Philippine Marines at dati ring security detail ni Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co.
Nako ah, dati daw ah, pero hindi pa natin verified.
Sa kanyang sinumpaang salaysay, sinabi ni Guteza na naghatid siya ng pera kay Co at kay dating House Speaker Martin Romualdez. At ang tawag daw nila sa dinedeliver na pera, basura.
Yes, they call it basura. This is correct, mga kababayan ko. Tama kayo doon. Basura yung tawag doon sa ano ah, uh, doon sa mga ganyan. Tama po kayo, basura. Kasi uh, yun ang pinakatawag nila eh, sa mga delivery, lalong-lalo na eh, uh, yung mga payola, basura, sa mga bagman. That is the term, mga kababayan ko. If, ano nga ba yung bagman? Yung tagakuha ng pera ng uh, ng ano? Ng uh, ng mga politician o taga-deliver. Bagman, we call it bagman.
Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co.
At sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa
Ayan, kung totoo yung sinasabi nito, kung totoo yung sinasabi nito, medyo curious lang din ako, mga kababayan ko. To be honest, curious lang din ako sa mga sinasabi nito. Kung totoo to ah. Kung totoo to. Kasi mahirap ang paniwalaan yung state witness, uh, witness na binitbit ni Marcoleta eh. Kasi may issue.
Taguig.
Ayon kay Guteza, may pagkakataon din daw na nagdala si dating A C T C I S Party List at ngayon Benguet Representative Eric Yap na apatnapu't anim na maletang may laman na tig forty-eight million pesos sa bahay ni Co sa Pasig.
Paano niya nalaman na si, na si ano yon, na si Eric Yap yon? That's the question.
Ang bawat malita ay may lamang humigit kumulang forty-eight million pesos.
Paano? May tanong ako doon. Kung yung maleta, mga kababayan ko, may laman, paano niya nalalaman na forty-eight million? Bakit alam niya? Paano niya nalaman? Yun ang tanong ko doon.
Ang bawat malita ay may post-it na nakadikit na nakasaad kung magkano ang laman ng bawat malita.
Ah, may nakasaad daw, may nakapa, may nakaipit daw na, ah, may nakalagay daw na forty-eight million. Meron bang gagawa nun? If, if I am the bagman, hindi na ako maglalagay dun eh. And like, common sense ha, curious lang ako, mga kababayan ko. For example, lalagyan ko ng maleta. Maleta. Lalagyan ko yung maleta. Tapos lalagyan ko ng, lalagyan ko ng nakalagay doon sa ibabaw ng maleta. forty-eight million pesos. May gagawa ba nun? Parang wala atang gagawa nun ah.
Yung, yung isang malaking big na malita is kasing ganito ang sukat eh.
Ah, yung pinakamalaki.
Opo. Tapos pag binuhat ko po yan, ang bigat yan is almost parang isang sakong bigas sa fifty kilos eh.
Nako.
Yung bigat.
Opo.
So binubuhat po ninyo, dito na transfer po ninyo sa bahay.
O itatransfer sa other sasakyan po pag ano.
Okay, so dalawa, tatlo sasakyan. Ganun po lagi.
Yung mga sumunod po.
seventeen, eighteen po na mga maleta. Three times a week.
Yes, yes sir.
Mula sa bahay sa Pasig, hinatid daw ang mga ito ni Guteza sa condo unit ni Co sa Taguig. Doon daw hinati ang mga maleta.
Mhm.
Labing isang maletang may lamang pera ang naiwan umano sa kondo ni Co, habang ang tatlumpu't lima inihatid daw sa bahay ni Romualdez sa Taguig.
Sinong tao ang nagre-receive?
Nagtataka, teka lang ha. Bakit si Marcoleta nagtatanong? Ba't hindi yung mga senador na iba? Si Erwin Tulfo lang ang nagtanong eh. Si Erwin, si Erwin, uh, ang inaakusahan nito si Eric Yap. At ang nagtatanong din doon ay si Erwin Tulfo. Si Erwin Tulfo at si Eric Yap is dati uh, magkasama yan sa A C C I S. May ta- nagtanat, nagtataka lang ako dito. Ako ha, nagtataka lang ako dito ha. Curious lang ako. Bakit, bakit ito si Marcoleta nagtatanong, hindi ibang senador?
To be fair, to be fair lang ha, to be fair.
Sa mga ganon, sir, ang may contact, uh, Your Honor, is yung si Paul at si Mark lang ang may contact doon sa receiver. So pagdating doon, nakabukas na yung gate doon sa pumapasok na lang kami. Then pag nabuhat na namin yung mga malita na ibaba na, so lalabas na kami.
Nako.
Wala na kaming ano. Basta may deliver lang namin yung uh, uh, mga basura doon sa bahay, wala na kaming ano noon, Your Honor.
Parang hirap paniwalaan nito.
Sabi ni Guteza, tatlong beses siyang naghatid ng pera sa bahay ni Romualdez. Pero kahit hindi raw siya basura duty, nalalaman niyang may hinahatid na pera kay Romualdez mula kay Ko dahil nababasa niya ang messages sa group chat ng mga security detail.
Mhm.
Sa tansya ni Guteza, nasa tatlong beses ito sa isang linggo.
Pangkaraniwan dahil three times a week, mga ilan sa tingin mo yung karaniwang na i-deliver? Ilang maleta?
Minsan
Dapat maniniwala ako dito. Si Ping Lacson ang gumigisa dito, si Tito Sotto eh. Kung sila gumigisa eh. Pero yung uh, saka makakita isang hearing, dala mo yung testigo, ikaw din ang nagtatanong sa testigo. So the, the role is role play, mga kababayan ko. There is a role play sa ganitong sitwasyon, mga kababayan, ha?
mayroong uh, fifteen or kaya eighteen ang malita. Pero yung malalaking malita yon na nagre-rate yung bawat malita, minsan mayroong forty-eight, may fifty.
Sorry.
Nako ha. Nako, nako. Medyo hindi, medyo para sa akin, ako, mga kababayan ko, mga boss, hindi ako satisfied doon sa bitbit ni Marcoleta. Number one, mga kababayan ko, paano to masasabi na reliable ito? If you are a bagman, nalalagyan mo yung maleta ng, sabi, sabi natin, lalagyan mo yung maleta ng isang presyo, tapos kakarga nyo, i-deliver nyo. Pwede ba yon mga kababayan ko? Ah, para sa akin, hindi, mga kapatid. Second, mga kababayan ko, dapat na nagtatanong dito, ibang senador. Hindi yung nagdala mismo ng witness, mga kababayan ko. Kasi, paano natin ma, paano natin ma, paano natin yung ma-authenticate yung sinasabi ng witness kung yung nagbitbit mismo ng witness ang nagtatanong lamang. Yun ho ang pinaka, ano doon, yun ho ang pinaka point ko doon. Yun ang number two ko, mga kababayan ko. Number three, mga kababayan ko, ang sasabihin, siyempre, mga kababayan ko, eh, hindi pa rin po tayo maniniwala basta-basta. Yun lang gusto ko sabihin sa inyo, mga kababayan ko, ha. Kasi oh, eh, kilala man ho natin si Senator Marcoleta na i, uh, D D S talaga yan at plano lang gibain talaga yung mga kayong kampo ni Martin para madiin. Pero hindi ako tagapagtanggol ni Martin Romualdez, ha, mga kababayan ko. Ha? Papaalala ko lang.
This morning, no?
Anong status niya, sir? Gagawin niyo lang?
Yeah, ayun, madali mong i-qualify yun as state witness, pero may evaluation pa rin.
Okay. Okay.
Siyempre, hindi sila part ng crime. Pero pag part ng crime, protected witness pa rin kasi they're still testifying for the case of the government. So we have to we have the duty to protect them if they ask for our protection.
Sir, si Guteza, hindi ba accessory sa crime dahil nag-deliver siya nung ah,
Well, uh, ano yun eh. Uh, nung, no, ang, ang, ang nangyari kasi dyan, oh, you can say that, no? You can pwede sabihin accessory, pero very, very minimal ang role niya sa actual crime, di ba?
Mhm. Correct, correct.
Kung accessory,
Correct, correct. Tama si Secretary Remulla. Very minimal yung role niya. Hindi, uh, ano, kung, kung totoo man yung sinasabi niya. Mapapatunayan ba natin totoo yan? Malalaman natin yan.
that's, that's more or less a very light penalty compared to the principals.
Sa isang pahayag, iginiit ni Romualdez na hindi siya kailanman nakatanggap o
Anong sabi ni House Speaker Martin Romualdez, ni former House Speaker Martin Romualdez? Mga kababayan ko, eto, panoorin nyo. Pakinggan nyo mabuti.
nakinabang sa kickback sa anumang infrastructure project. Gawa-gawa lang anya ang testimonya ni Guteza. Pilit na pilit daw ang pag-uugnay sa kanya sa mga sinasabing kickback. Imposible daw ang sinasabi ni Guteza dahil ang tinukoy nitong pinagdalhan umano ng delivery noong December twenty twenty-four, halos isang taon na noong bakante dahil nire-renovate. Malinaw anyang politikal at produkto ng coaching o pagtuturo ang mga anyay pahayag na perjurious o kasinungalingan. Hindi raw niya ito palalampasin. Itinanggi rin ni Yap ang alegasyon kahit kailan daw hindi siya tumanggap o kaya ay nag-authorize ng paghatid ng pera kaugnay ng flood control projects. Haharapin daw niya ang nag-aakusa sa tamang forum kung saan marirespeto ang kanyang karapatan sa ilalim ng konstitusyon.
Correct, correct.
Sinusubukan pa namin makuha ang panig ni
Get ready.
Ay, so, ako nagtataka lang ako ha. Nagtataka lang ako. Sorry ah. Nagtataka lang ako. Nagtataka lang talaga ako. Kasi, uh, I think, I think, ano, I think, uh, the Senator Marcoleta gigil na gigil talaga kay Martin eh. No? Gigil siya kay Martin, gigil siya na idawit dun sa nangyayari, gigil na gigil siya. Lahat nakikita ko, nakikita ko naman na gigil na gigil talaga. At ang problema, mga kababayan ko, the biggest problem, mga kapatid, paano niya to mai-execute sa Senado? Nagdala na, parang tingin ko lang ha, conclusion ko lang to, and I quote, conclusion ko lang to. Parang tingin ko, nagdala lang si Senator Marcoleta ng isang st- ng witness na pwedeng ipambangga dun sa issue na mapalala o mapas masira yung imahe, o sa imahe na, ni, ni Martin Romualdez. Zaldy Co is given, wasak na talaga pangalan ni Zaldy Co eh. Pero, ang thinking ko dito, number one, sabi ko nga dapat ibang senador ang nagtatanong, hindi si ano, hindi si hindi si Marcoleta. Kasi parang ang dating nito, dinadrive lang nila yung story. Binigyan lang silang spotlight ang Senado, mga kababayan ko. Number two, nang tingin ko, hindi talaga ako maniniwala dahil may pangalan, lalagyan, lalagyan mo ng, lalagyan mo ng yung luggage, punuin mo ng pera, lalagyan mo ng numbers. That's too impossible. Walang gumagawa no, kahit bagman. No, sorry, may mga kilala akong gawa, trabahong ganyan, pero alam ko kung paano trabaho nila. Hindi sila naggaganon.
Number three, nagtataka ako mga kababayan ko, this is a, uh, I think this is a character assassination ng Senado ma para malihis uh, ang mga issue kay Joel, kay Jinggoy, kay uh, kay uh, kay sa kay ano, kay uh, what, kay Revilla, kay Escudero, ayan, kay Binay. Marami, maraming portion to para tamaan yung iba't ibang senators mga kababayan ko. Ini uh, ginagawa ginagawa lang nila to. But the thing is mga kababayan ko, ito. Ito yung pinaka ano diyan, ito yung pinaka highlights. Alam niyo highlights mga kababayan ko. Tingin nyo ba yung witness na yan maididiin si Martin? The answer is no. Diyan nagkamali yung mga yung uh, yung diyan nagkamali na magbitbit ng props itong si Senator Marcoleta. The only person na magdidiin kay House Speaker Martin Romualdez, alam niyo kung sino? Mga kababayan ko. The only person ha, alam niyo, nag-iisang tao na pwede magdiin kay Martin Romualdez kung totoo man ang aligasyon na yan. Alam niyo kung sino? Yan. Si Zaldy Co. Siya lang ang pwedeng magdiin kay Martin Romualdez. Yan ang totoo doon mga kababayan ko. Hindi maididiin ng state witness na sinasabi ni Marcoleta si ano si si Martin. Ang makakapagdiin niyan mga kababayan ko si Zaldy. Siya lang, dahil siya ang budget of appropriation during the Senate uh, speakership ni Martin Romualdez sa Kongreso. Ngayon, alam nyo na. Tuloy. Dahil kung may babagsakan ng pera kay Romualdez, kung talagang bumabagsak ang pera kay Romualdez, ibig sabihin, bumabagsak din ba ang pera kay Martin? So, ang bagman ni Martin is si Zaldy. Ngayon ang pinakaabangan ninyo. Di ba?
Raw ng Department of Justice kung totoong nasa Spain na siya.
Yes, uh, we're, he's being tracked already. We're, we're trying to track him and
Pero ito, uh, wala na tayo dun sa ano, wala na tayo dun sa ano eh. Wala na tayo dun sa part ng ano, sa part ng ah uh, uh, tawag ito, wala tayo sa part na nagtatago si Sal, si Zaldy whatsoever. Pero ang pinaka pumukaw sa attention ko, mga kababayan ko, is ito. Nababasa nyo ba to? <laughs> Ayan, ayan, ayan ang tanong ko kay, kay Senator Marcoleta. Nagdala ka ng uh, witness. Ang sabi sa sabi dito ay uh, hindi daw ano, deny the notary uh, Deny the notary signing of the pali, ano? Participating in the preparation and said the documents. The signature and the notarial details at ano, attribute to me are uh, false. So, so sinasabi dito mga kababayan ko, sobrang liit eh. So sinasabi dito mga kababayan ko, yung uh, nagnotaryo ng dalang state witness ni uh, ano ni ano nito ni Senator Marcoleta, mga kababayan ko. Yung dala niyang witness, mga kababayan ko, syempre pag yung uh, sasabihin yung kanyang uh, statement doon, merong uh, dapat notaryo yan na nagpapatunay na nabasa, napaintindihan at nakita ng abogado. Ngunit ang nakakapagtaka po dito, <laughs> yung abogado ho, todo deny dahil hindi daw niya ho alam at hindi ho daw siya pumirma. So sa makatuwid mga kababayan ko, and I quote, mga kapatid, masasabi nating kasinungalingan ang sinabi ng state witness na dala ni Marcoleta sa Senado, mga kababayan ko. Yan ho <laughs> ang pinaka, pinaka short term, mga kababayan ko, nang makikita nyo. Dahil na nag-deny na ho si Attorney Peachy Rose Espera <laughs> dahil wala daw ho siyang alam ho daw dyan. Ayan ho mga kababayan ko, ano ho ang masasabi nito ni uh, Senator Marcoleta, mga kababayan ko. Yan ho ang uh, dapat nating malaman. Kasi ho, that is, eh, kung, kung yung ho ay dinideny ng abogado is public, uh, falsification of public documents. O pag, uh, pag ano, kasi ang pirma ng isang abogado ay napakahalaga, mga kababayan ko. But anyway, mga kababayan ko, <laughs> yan ho muna ang ating uh, pag-usapan ngayong araw na ito. Ah, magkita-kita ho tayo mamayang gabi. Ako ho si Biyahe ni Koy T V, mga kababayan ko. Muli, kung gusto mo ng ganitong usapan, maaari mo ba akong i-follow, like, comment, share, and subscribe. At mag-iwan ka na rin ng komento sa ibaba nang sa ganon ay mabasa ko mamaya, mga kababayan ko. Okay? Ako po si Biyahe ni Koy T V. Sama-sama po tayong babangon muli para sa bagong Pilipinas.